Ano nga bang mangyayari kapag ikaw ay namatay? Yung mga mahal mo sa buhay, iiyakan ka ng ilang oras. Pag-uusapan ka at aalalahanin ng ilang araw. At kapag nailibing ka na, uuwi sila at ipagpapatuloy ang buhay. Maaalala ka nila ng ilang minuto at makakalimutan ulit dahil hindi naman titigil ang mundo kapag wala ka. Ganun tayo kabilis makalimutan. Kaya ngayon, tanungin mo ang sarili mo. Para saan pa at sinasayang mo ang bawat araw ng buhay mo sa masyadong pag-iisip, pamumroblema, at pang-aabuso sa katawan mo? Sa sobrang kagustuhan mong makuha lahat ng nakikita mo, sa sobrang taas ng pangarap mo. Maging masaya at kontento ka sa buhay. Iwasan mo ang stress at i-relax mo ang iyong isipan. Alalahanin mo na lahat ng yan ay walang kwenta kapag namatay ka. Isa lang ang katawan natin, iisa lang ang buhay natin. Kaya't huwag natin itong aabusuhin.